Magandang araw mga idol. So dito naman tayo sa ating uh, siling labuyo. Tayo po nag-update mula dito sa ating tanim. Kasi yung siling labuyo natin mga idol ay diba ay sa nakaraan ay dinaanan ng matinding uh, hangin at matinding bagyo ang ating siling labuyo. Kaya ngayon ay ina-update ko kayo mula po dito sa ating sili. Kasi po uh, yung sili natin, ayan o, ayan. So dati pinakita ko sa last video natin, nakikita nyo na 'di ba, uh, yan po ay na ano natumba lahat dun sa lupa. At after sa ilang araw, atin po ay tinayo po natin, tinalian po natin mga idol, no? Dito sa tinalian natin, dito may lubid kasi dito na dati po yung lubid natin. So para po nga yung sili natin mag uh, bumangon po mula sa lupa sa pagkadapa ng dumaan ng matinding hangin, ay ang ginawa natin, tinalian natin, no? Mula sa puno niya, no? Yung pagtali natin nito mga idol ay uh, uh, pareho lang din sa pagtali ng kamatis, no? Uh, so ang video na ito ay para lang po sa mga mga ka-farmers na Uh, baguhan. Kung baguhan ka, uh, para talaga to sa iyo, no? Yung uh, pagtali kung paano. So ang pagtali pareho lang din sa kamatis. Yung pagtali mga idol, in, in, uh, bawal po na mapipisa yung uh, ma-press yung kanyang stem, no? Kailangan hindi po ma-press yung stem ng ating tanim kasi ka, habang lumalaki siya, kapag na-press yun, no? I mean na humihigpit, no? Bawal po humihigpit, kailangan nakastop yung tali mo na hindi hihigpit. Kasi habang lumalaki yung tanim natin, no, lumalaki din ang kanyang stem. Kaya kung humihigpit, no, uh, mapuputol siya, may tendency na makat yung uh, balat niya. So bawal po yung mahigpit. So eto po yung ginawa natin, tinalian natin. So makikita nyo ngayon sa video na ito ay uh, nakatayo na ang sili nating labuyo. So this coming uh, um, uh, ten, no? November ten, so magdadalawang buwan na po ang ating siling labuyo, no? So uh, based to my observation ay uh, sa this coming last uh, week of the November, no? So siguro magkakaroon na po ng starting sa kanyang pag uh, hinog, no, na pwede natin na pitasin, no? So ipapakita ko sa inyo ang kabuuan para maklarado nyo ang uh, sili natin. Let's go. So ayan na mga busing, mga idol. So As I said na bumangon na ang ating sili mula sa pagkadapa, kasi noong nadapa ito, natamaan ng hangin, ako talaga ay na wala ng pag-asa, no, sa isip ko, kasi ito lang talaga ang pag-asa namin. Kaya dito nakabuhos yun ang lahat ng aming uh, mga uh, kapital sa tanim na ito, no. So so noong na bumagsak siya sa lupa kasi daanan ng bagyo, ay nanghinaan ako ng loob sa aking tanim kasi kawawang kawawa talaga, no. So uh, ikaw pa naman yung inaasahan mo ay uh, parang uh, mawawala na, no. Kumbaga yun sana ang pag-asa, tapos uh, bumagsak at uh, napinsala sa um, dumaan na matinding hangin, oh. Dito talaga tumama sa aming lugar. Kaya ngayon nagpapasalamat ako sa Panginoon kasi, kasi nakikita natin ang ating sili ay bumangon muli at makikita natin yung mga puno, mga boss, no, mga idol, makikita natin, no, dumami yung mga uh, kanyang uh, uh, sipling or ang tawag nito, yung ano niya, kasi ang term sa amin ay uh, mga uh, gipi, no, sa kanyang gipi, no. So dumami siya, no, kasi ito po na, nagalaw po sa hangin ang bandang sa itaas, so sa ilalim dumami yung ano niya, yung mga uh, uh, sipi niya, no. So ganyan po ang nangyari sa sili natin, no. So ipapakita ko sa inyo na mayroon na tong bunga na medyo matanda na mga idol ang ating sili, katulad nito. So hindi masyadong makikita yung bunga kasi uh, kaunti lang din. Pangalawa ay uh, nakatago, no. Uh, iba kasi ang siling labuyo mga idol kapag baguhan pa ito nagbunga. So hindi natin masyado makikita yung bunga. Saka na natin makikita kung ito ay nahinog na. Ito po ay hindi po hinog na uh, uh, tamang hinog. Ito po ay may sakit kaya na nadidilaw na siya. So ito yung mga bunga niya, no. Yan makikita natin mga idol. So mayroon na siyang bunga. So yung bunga niya ay uh, matured na siya, no. Matured na siya. Ito ito. Yan. So I hope na sa susunod na sa last uh, last week of November, no, mayroon na tayong makukuha dito na hinog. So doon tayo makapitas nito sa uh, December to January, no. So tatama pa tayo doon sa presyo. Pero sa ibang buwan siguro uh, bababa ng presyo. Pero Okay na yon, at least may tanim tayo kasi itong labuyo mga idol ay talagang matagal naman, no, magserbisyo sa atin, magbigay ng bunga. Kaya yun ang inaasahan natin dito. Kasi yung tanim namin ay bago pang iba, so matagal-tagal pa bago tayo magkakaroon ng uh, uh, kasunod nito. So mayroon kaming natanim doon sa kabila. So dinagdag natin dito sa ating tanim na ito ay uh, isang uh, libo din, no? So ang natanim namin for this year mga idol na labuyo is uh, running uh, three thousand mahigit. So three thousand kasi ito uh, estimating lang yan, pero dito ay mahigit talaga uh, dalawang libo, no, ang natanim namin dito. Kasi ay yung estimating lang namin dito uh, para madali kwentahin ay dalawang libo lang mga idol. Ah, yan. So yun pong inaabangan natin kung i-update ko kayo kung mayroon tayong uh, ibang gagawin dito, kasi hindi pa kami nakapagdilig ulit dito ng uh, katulad nung dinilig namin dati na calcium na may uh, fungo spray and then may uh, soil conditioner, no. So magdidilig tayo ulit, no. So makikita nyo marami pang mga ano damo, dadamuhan pa yan, no. Bago tayo mag ano uli, dadamuhan natin to para uh, abunuhan natin to, no, ng magandang klase ng abono para ang labuyo natin at least makikita nyo na uh, hanggat uh, pinapakita natin dito sa ating uh, channel ang ating mga uh, tanim, no, to challenge everyone na uh, kung paano maalagaan ang isang tanim, no. So para na kung sa ganon ay kayo ay uh, may hingkayat din na magtanim at ganyan po ang proseso na pag-alaga. So hindi pa kami master, no? Sabihin ko sa inyo mga idol, mga busing. So hindi pa kami master dito sa tinatawag na labuyo kasi dati iba yung mga tanim namin. Uh, ang mga tanim namin ampalaya, and then uh, sitaw, at saka upo, at saka kamatis. Uh, at hindi pa tayo bihasa dito, kaya um, observation, no, kung paano tayo mag-alaga ng siling labuyo at saka yung siling panigang. So we are under observation kung paano tayo maging uh, bihasa, no, tungkol dito sa pag-aalaga ng siling labuyo, no. So makikita nyo mara, uh, marami ng damo. So dadamuhan natin to, gagawin natin. Kasi kapag dadami to, hindi natin hayaan yan na. So dapat maalis natin yan, malinisan natin yan kasi mag-a-apply tayo ng abono dito. Kasi yung mga puno mga idol, uh, kapag marami pong po, uh, maraming mga ano, mga damo diyan, ay paglagay natin ng abono, ang pangpataba, talagang makakain sila ng uh, taba at lalaki din mga uh, damo. Kaya ang gawin natin, linisan muna natin bago natin abunuhan. So yan. So yan po ang update mula dito sa ating farm mga idol. At salamat sa inyong panonood sa ating video. Uh, I hope na uh, may matutunan kayo mula dito sa ating ginagawa na content sa itong uh, sa araw na ito. At salamat po sa patuloy na pagsuporta sa ating channel. Kung bago ka pa lang uh, dito sa ating channel, kung hindi pa ka nakasubscribe, uh, huwag kalimutang mag-subscribe at pakishare din ang ating video. At salamat mga idol at God bless po sa lahat.